Hey, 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 what's up, what's up? Mister Dimples is back. Our video for today, magpapapalit tayo ng chain set. Papalitan na natin yung ating uh, maluwag na kadena. Ito yung uh, chain set na binili natin. Sa online tayo bumili. So, sana okay to. Pero sa mga review, okay naman. Maganda yung mga feedback. Kaya ito yung binili natin para sa ating Gixxer na pampalit. Tayo ay lalarga na at pasado alas nuwebe na. nine o'clock kasi ng umaga nagbubukas ang uh, Suzuki sa bayan, sa Motorrad Alley. So, pupunta na tayo doon. Sana hindi busy yung mekaniko or sana may available na mekaniko para mapapalitan na natin yung ating chain set. Medyo kulimlim ang uh, kalangitan at sana ay hindi umulan.
Kanina ano.
Sana hindi tayo abutan ng ulan sa daan habang bumabiyahe. Para naman di tayo mabasa kasi pag dito lang sa bayan, iniiwan na natin yung ating uh, kapote na laging dala pagpasok sa trabaho. Magpapapalit tayo ng kadena kasi last time nung bumisita tayo sa shop ng Suzuki ay uh, pinabawasan na natin ng isa yung ating kadena kasi may part na pag umikot napakaluwag, may part naman na masikip. So binawasan lang ng isa para naman maging uh, manormalize yung ikot ng kadena. So ngayon, dahil nga nakabili na tayo ng uh, spare para pampalit, pupunta tayo ulit sa Suzuki shop para papalitan na. Actually, kaya ko naman palitan eh. Ang problema ay yung tools. Hindi kasi ako kumpleto sa tools. Kaya doon na lang tayo sa shop para mas pulido yung uh, pagkakagawa. Kaya tara na, abangan nyo mamaya kapag napalitan na. Gagawan ko ng review yung takbo ni Kachot kung okay ba na kadena ang nabili ko para pampalit.